Totoo na pwede tayong tumalino dahil sa ating kakainin. Kung pinanganak kang bobo o pinanganak kang matalino, ay magiging ganun ka din paglaki mo. Nako, hindi po totoo yan. Dahil po, ang katalinuhan po ay namamana lang po 40 to 60%. At ang iba po dyan ay galing na po sa kapaligiran. Kung paano ka pinalaki ng magulang mo, yung edukasyon mo, at saka yung iyong nutrisyon. At alam niyo ba kung saan po natin minana yung ating pong katalinuhan? Ang intelligence genes po ay nasa X chromosomes. Kaya po, sa nanay lang po namamana ang katalinuhan. Kaya kung ikaw ay matalino, aba, pasalamatan mo po ang nanay mo. E ano naman ang ambag ni tatay? Kaya yung ugali po natin, yung ating pong mga emosyon, yung food preferences, yung ating pong pagiging intuitive. Ito intuition po, ito po yung parang gut feeling. Yung alam mo kung ano po yung solusyon, kung ano po yung gagawin. Basta hindi mo lang maipaliwanag, basta alam mo. Ayan po yung dapat gawin.